Hola from Barcelona. Pagkatapos ng bisita namin sa Castillo, sa simbahan ng La Seu Vella, pag-akyat sa Bell Tower at picnic, ay nag-decide na kami na puntahan ang apartment na narentahan namin for one night. Tuwing nagbabakasyon kami, mas pinipili talaga namin na magrenta lang ng bahay or condo gamit ang Airbnb. Kasi mas practical para sa amin, lalo na't may mga kasama kaming bata. Dito kasi sa Spain, kalimitan hindi twenty-four seven ang restaurant. Walang room service. Kaya mas pinipili ko talaga yung may kusina para pwede ako magluto ng kung anumang pagkain na nire-request ng mga anak ko. At nakakatipid din talaga kami. Ang plano talaga namin ay bisitahin ang Aitona kung saan makikita namin ang peach blossoms, cherry blossoms, apple blossoms, lahat ng tipo ng blossoms na meron doon. At nakita ko nga na ito ang pinakamalapit na Airbnb sa lugar na gusto namin puntahan. Nandito tayo ngayon sa Mequinenza, Aragon. Hindi na ito part ng Catalonia. Simula sa bahay ay three hours mahigit din ang biyahe. Kaya talaga nag-stop over kami sa Lleida. Sa labas ay ito ang itsura ng bahay. May isang malaking kama, may sofa bed, may T V, may kusina, malaking banyo, may bathtub at wifi. sixty-five euros per night lang dito. Ang mura, no? Yung ginagawa ko, nagbabasa na lang talaga ako ng reviews bago ko mag-rent. Kasi minsan may mura nga at maganda sa pictures pero in person baka madumit, hindi safe. Pero ito, jackpot! Simple pero sobrang linis. Mabait din yung may-ari. Sakto para sa apat ang lugar na to. Ay, lima pala, kasama pala si Olivia. Dahil napagod kami sa pamamasyal sa Lleida at pababa sa Bell Tower ng La Seu Vella ay napahiga na lang kami sa kama. Pero wala, ayaw ko sayangin ng oras na nandito kami. So kinaladkad ko na naman ang pamilya ko palabas. Humarok lang ng three minutes ang asawa ko. Eto, palabas na ulit kami. May camping din pala dito kung may dala kang camper van. Pangarap ko to. Gusto ko din tumatry. First time kasi namin dito sa Mequinenza. Medyo gumagabi na kaya bawal na talaga magpahinga. At dahil nakatulog na rin naman sa kotse ang mga bata, alam kong di nila ako tatantanan. Kaya eto, naglakad na kami papunta dito sa Segura River. Malapit lang kasi sa apartment. Parang naiiga yung tubig, mababaw, at may konting amoy pero hindi naman sobrang baho. Okay lang, carry pa naman. Habang naglalaro sa playground ng mga anak ko, ay naglakad-lakad ako dito. Napansin ko nga ang kastilyo doon sa taas ng bundok. Mukhang malapit naman, so sabi ko kay mister, sulitin na namin habang may araw pa. Kinuha namin ng kotse at umakyat kami sa taas. Napakaganda ng view dito. Ito ang pinaka the best dito sa taas. Kasi dito kami pwedeng pumasok sa kastilyo kasi private property daw yun. So nag-ikot na lang kami dito at napansin ko nga ang buhangin at lupa. Iba, iba. Hindi ako sigurado kung bakit ganito. Kung may soil scientist na nanonood ngayon, paki-explain naman po. Hindi pala ito ang original na town ng Mequinenza. Bago daw ito. Yung dati daw kasi ay medyo malapit sa ilog ng Ebro. Dahil medyo malakas ang agos ng tubig, doon ay nasira at binaha ang Mequinenza noon. Maraming nawalan ng trabaho sa mina kasi pati mga mines pinuno ng tubig. Gusto nga daw ipa-demolish ni Franco ito, pati na rin ang simbahan nila noon. Pero hindi sumuko mga tao sa Mequinenza. Pinaglaban nila at nagtayo sila ng bagong Mequinenza sa tabi ng Segura River. Tatlo kasang ilog nagtatagpo-tagpo daw dito. Ito ay ang Ebro, Cinca at Segura River. Dahil daw sa stable na tubig sa mga ilog, ay naging international tourist attraction ito para sa mga may hilig isda. Ang kalimitan at kilalang isda na pwedeng makuha dito ay ang catfish, na ang bigat at laki ay pwedeng umabot ng one hundred kilos at two meters naman sa haba. Grabe no, may pang-ulam na tayo ng isang buwan yan.
Yan na nga palang kastilyo na ipinagdamot sa atin. Marami din nga palang water sports competition ang ginaganap dito at marami rin dumadayo na galing pa talaga ng ibang bansa para dito mag-train ng kanilang napiling water sports. Rowing, motorboat race at iba pa. Bilang lang ang shops dito, karamihan related to fishing. Meron din silang na-offer na guide sa pangingisda. Sunod naman natin na pupuntahan ay ang Presa da Mequinenza. Presa means dam. Dam you. Charot. Hanggat may araw ay hindi talaga kami papaawat sa pamamasyal. Ang dam ay dito nakatayo sa Ebro River. Mas malawak at mas malaki kasi ang agos ng tubig dito. Dahil nga sa laki ng agos ay nakapagbibigay ito ng energy para makapag-produce sila ng electricity. At ngayon ay nakokontrol na din nila ang flow ng tubig para di na ulit bahain ng mga village na malapit sa ilog ng Ebro. Alam nyo ba, natulog na yung pamilya ko at pabulong-bulong na lang ako ngayon sa pag-voice over. Halata ba? After naman bisitahin ang dam ay nag-road trip naman kami dito. Napadaan kami sa La Granja das Carp. Walang tao, parang ghost town. Kita naman kami ng sari-sari store, bumili na lang kami ng drinks at iba pang pagkain. Tapos umuwi na rin kami ng bahay. Lagi ako nagdadala ng activity book para hindi mainip tong mga anak ko.
És meu, però el tenies tu i ara el tinc jo.
Vinga, cinc, sis...
Camises netes.
Aquestes cinc com estan? Vale, subratlla aquí.
Netes. Aquí. Cinc netes.
Vale? Què més? Molt gran.
Vale, pregunta.
Mama, mira, diu.
Hanggang dito na lang video natin for today. Ito nga pala yung binaong kong dinner namin. Lasagna at macaroni bolognese. Matutulog na ako. Adios!
Sí, però jo.